Welcome to my YouTube. Welcome to my vlog. My first vlog is about paano nga ba ako nakatawid sa I O o sa immigration. So, uh, here's a tip. May tip akong lima. So, kailangan nyo lang tandaan kung ano ang inyong dadalhin sa immigration. O pag natapat naman kayo sa medyo masungit, so kailangan nyo talaga ng mas marami pang papel. Kung hindi, hindi naman kailangan, huwag na. Pero mas mabuti na yung pinaka, pinaka-importante talaga is yung dala nyo is lima lang naman talaga. O minsan pa nga tatlo lang. Pero ako kasi dinala ko lima. Okay? Yun lang naman kasi hinanap sa akin. And the other is uh, as a part of travel lang. Yun lang yung hinanap sa akin. And, and yes, nakapasa ako at nakatawid ako sa I O. So, simulan na natin guys ang aking uh, tips kung bakit ako nakapasa o naka, nakatawid sa I O o immigration sa aking first travel in Hong Kong. So, hi muna kay Mickey. Hi, Mickey. Hello, hello, hello. And I have a shirt from Hong Kong. And yes, meron din akong ano, tip box kung sakaling meron diyang mabuting pusa ng mabait na gusto mag-donate. Okay, okay. Uh, meron akong GCash. Meron akong GCash. Okay, guys. Okay, balik na po tayo sa aking vlog. Okay, meron po akong isa na isa sa mga kinuha sa akin talaga. Siyempre, use, uh, number one is passport. Okay, passport. Ano nga ba itong passport na to? Bakit unang-unang hinihingi? Siyempre, nandito nakasaad ang inyong documents, ang inyong mga pangalan, details, kung saan kayo pupunta o anong gagawin ninyo. Siyempre, ito po, hindi ko po nandito po talaga lahat ng inyong uh, detalye. So, napaka-importante po na ito po ay ingatan. Hindi madudumihan, hindi malulukot o hindi mababasa o kahit tusok ng karayom o maliit man yan na bagay o kahit mantsa na maliit, maliit lang ha, ay na-upload sa immigration. Meron kasing case o nakasabayan ng, ng, ng kasama ko na mag-travel na relatives ko doon na merong yung passport niya, Nas, uh, napunta siya sa second interview dahil yung passport niya ay hindi, hindi, uh, hindi siya flat. Then, yung isa naman ay may tusok na unting karayom. Kaya siya napunta sa second interview. So, bakit nga ba siya napunta doon? Dahil meron pong tusok ng karayom yung, uh, ano niya, yung passport niya. Kaya po, hindi siya na-continue dun sa board, sa ano pa, hindi siya nakatawid. So, naipit po siya dun sa second interview. After first interview, napunta po siya dun sa second interview. Dun po tinanong kung, kung ano po yung nasa passport niya, bakit po gano'n. At yun nga po, napakahigpit po talaga pagdating sa passport. So, so sabi, sabi nga dun ng ano is, aksidente nga daw po na medyo na nabasa or may kinakain at na natalsikan o ano. Tapos yung isa naman po ay pag-stapler po ata. Yun, yun po yung dinahilan. And yun din po ang narinig ng kasama ko na naipit din po sa second interview. So, sobrang napaka, napaka, napaka-importante po nito, kaya ingatan niyo. So, ito po yung number one. Number one na hinanap. So, pangalawa naman po ay ticket. Ticket po. Ticket, booking ticket. Okay. Asan yung ticket ko? Ticket ko. Okay, ito. Kasi dito naka-indicate yung kung anong, kung anong date kayo aalis, at kung anong bansa kayo pupunta, at kung anong date kayo makakarating doon sa inyong pupuntahan. So, make sure na meron kayong ticket na papunta. Okay? At yung ticket ninyo, make sure na confirm. I-confirm po. Confirm po yan. Ticket. Ticket. Daming ticket. Okay? Uh, ito po ay ticket na binook nyo, ipapakita nyo doon. At ito po ay binigay ko sa kanya. Kung ano lang po yung hinihingi, yun lang ang bigay ninyo. Huwag nyo po siyang lagyan, bigyan, bigyan na abutan na abutan na hindi naman niya hinihingi. Okay? Uh, yun. Ito lang po yung hiningi niya sa akin. So, binigay ko rin po. Binigay ko agad po. Then, um, pangalawa, pangalawa naman pong hinanap ay hotel. Ah, hotel po. Yan. Ayan. Hotel, hotel, hotel. Booking hotel. So, dito po ay hahanapin sa iyo kung talaga po kayo ay mag-stay, mag-stay doon for three days o four days. Dito po makikita ang nakasaad ang inyong check-in hotel. Tapos dito rin po makikita kung gaano katagal ang inyong pag-stay doon at yung Based do sa sinasabi ninyo, di po pwede pag para din ng I O. So, binigay, iaabot nyo lang ito sa kanya kung sakaling hingin, kung, kung hindi naman, edi it's okay. Pero sa akin kasi hiningi rin ito. So, uh, pinakita ko to sa kanya, then it's okay. Sa pangatlo naman ay baka hanapan din kayo ng itinerary. Okay. Itinerary. Ito yung itinerary kung saan nakasaad yung mga pupuntahan ninyo, yung mga gagawin ninyo activities. Just make sure kabisado nyo rin to just in case hawak ko ng I O at tanungin kayo. Uh, sinisiguro lang din nila na alam mo yung pupuntahan mo at alam mo yung gagawin mo doon kung ikaw ay naroon na. Okay, hindi yung ginawa ng ano, ginawa ni ganito, tapos hindi mo naman pala alam yung gagawin mo doon. Basta naki-join ka lang, tapos hindi mo naman alam yung mga pupuntahan mo. Just make sure aware ka dun sa mga pupuntahan ninyong activities para just in case, pag naipit ka dun sa I O, may sasagot ka, okay? Uh, just reminding lang naman to, just in case natapat ko dun sa pinaka uh, strict na I O, lahat bubusisiin, lahat tatanungin. So, at least ready ka, okay? Sa akin kasi hindi na to hinanap, hindi na rin to tinanong, pero nag-prepare pa rin ako, okay? Uh, meron din, uh, may mga I O rin kasi na humihingi ng insurance. So, meron kayong insurance na binook. So, ayan, meron din po talaga akong pini, ni, naka-prepare din po talaga yan. Uh, insurance, Certificate of Protection, go to gate. Okay. Meron po yung insurance, yung travel namin, okay? Hindi po basta travel. May insurance din talaga kami kinuha. Just in case hanapin, meron akong ipapakita, pero hindi rin po ito hinanap sa akin. So, medyo mabait yung I O na tapat sa akin. Okay, guys? Uh, pangatlo, ay, one, two, three, four, five. So, ito na yung pang five. Ito yung return ticket. Okay, return ticket po yan to Manila. So, ilang beses po ikaw tatanungin, kailan ka babalik? Then, paulit-ulit lang po yan. So, sa akin, dalawang beses ako tinanong dito, kailan ka babalik? Sabi ko, June seventeenth. Okay, then babalik ako ng June seventeenth. So, tatanungin ka ulit. Then, itatanong ko sa'yo to ng ibang mga bagay. Then, babalik sa tanong sa'yo na, kailan ka babalik? June seventeenth. Okay. Uh, mag-focus ko lang kung ano yung tanong sa'yo. Tapos, sagutin mo lang ng tama. Then, kahit magpaligoy-ligoy pa siya ng tanong sa'yo, kung honest ka dun sa sinasagot mo, sinasabi mo, hindi ka malilito at hindi ka makakalimot kung ano yung sasagot mo. Kasi nga, andun yun eh. Andun yun. Alam mo yung passport mo, alam mo yung ticket mo, alam mo yung itinerary mo, alam mo yung date kung kailan ka aalis, alam mo yung date kung kailan ka babalik, alam mo yung hotel, kung saan ka nag-book, alam mo yung, kung ito naman ay binook ng kapatid mo, sa amin kasi binook ng kapatid ko yung hotel namin. Siya rin nag-ano ng insurance, pero aware kami lahat kung ano yung binook niya sa amin. Alam, aware din kami lahat kung ano yung ate, itinerary na ginawa niya sa amin. Okay? So, kasi nga, pagdating doon sa I O, sa immigration, hindi naman yung kapatid mo, nanay mo, kaibigan mo yung i-interviewin, kundi ikaw. So, wala kang dapat uh, alalahanin kundi sarili mo. Okay? Kaya make sure yung mga isasagot mo doon ay confidence ka. Hindi ka kinakabahan, hindi ka hinahinala. Eh, kung wala ka naman kasing gagawin doon sa lugar, wala kang dapat alalahanin, kaya hindi ka dapat kabahan. Pero, uh, for the first time traveler, kinabahan din talaga ako. <laughs> Eh, siyempre, first time. So, wala talaga akong alam ang idea kung ano yung tatanungin. Although, nag-research ako katulad nito, nag-share ako sa inyo kung ano yung first time encounter ko sa I O. So, ayun nga, hindi naman pare-pareha. So, may yung mga napanood ko sa YouTube, mga napanood ko sa ano, is hindi katulad sa akin na naka, na madali lang ako nakaano. May iba kasi napanood ko na naharang sila, na ano, so hindi talaga pare-pareha. So, just in case na matapat ka sa I O, depende kasi talaga yun sa I O at sa itsura. Hindi naman sa sinasabi ko sa itsura mo. Sinasabi ko yung parang kinakabahan ka, na ano, alisin mo yan kasi magbibigay sa'yo yan ng negatibo. Okay? Just confidence. Hindi naman nasobrahan ng confidence. Ang ibig ko sabihin is, kaya mo dalhin yung sarili mo pag nandun ka na sa harap ng I O. Wala kang ibang sasabihin kundi kung ano yung dokumentong dala mo, kung ano itanong sa'yo, yun yung sagot mo. Okay? Kung ikaw ay Kung ikaw ay single mother pero may pinagkakitaan, magbigay ka ng dokumento. Magdag, magdala ka ng mga dokumento na magpapakita na ikaw ay may pinagkakitaan. Kasi isa rin po yan sa hahanapin o tatanungin sa'yo. Make sure na meron ka ipapakita. Kung single mother ka, meron ka affidavit. Affidavit of pagiging single parent mo. So, ibig sabihin, wala kang asawa, pero meron kang pinagkakitaan. So, selling ba yan? Selling online ba yan? Selling, uh, selling, nagtitinda ka ba online? So, meron kang, depende kasi sa I O. Ako kasi hindi na ako hininga ng, ano, ng mga certification na benta ko online o benta ko sa ganito, ganyan. Kasi just in case naman hanapin, meron ako ipapakita. Yung sa GCash, kasi kung selling online ka, o ano ka, meron kang ipapakita. So, ang ipapakita mo kapag online selling ka, online ano ka, business ka, so ipapakita mo dun yung pumapasok na pera mo sa GCash, Paymaya, uh, PayPal, basta any, any, any online payments yan. Uh, ipapakita mo yan. So, kung cash basis ka naman, so wala naman ano, kung small business naman, wala naman yan talagang ipapakita. So, savings naman yun. Savings. So, magdala ka lang ng statement of account na galing bangko, just in case hanapin, meron ko ipapakita. At latest po talaga yun. Updated yung ano, ano mo, bank check. Updated po yun. So, kailangan mo lang ng mga mga dokumento na magpapakita, magpapatunay na ikaw ay merong pinagkakitaan. Okay? Tapos kung sponsor ka naman, sponsor ka, okay? Kunyari sa grupo mo, sa grupo nyo, meron kang sponsor. So, kunyari nag-sponsor kayo sa sa'yo is kaibigan mo. Okay lang kapatid mo kasi kapatid mo na nga, di ba? Kapatid mo. Pero pag kaibigan mo lang, make sure na marami kayong picture. Okay, mag-save kayo ng picture ng kaibigan mo kung gaano ko kayo ka-close, kung bakit ba ikaw ay i-sponsoran. Eh, paano kung wala kang picture kahit tita mo yun, tapos hindi kayo close? Ang hirap po nun, okay? May mga na si second, napupunta sa second interview po dyan. Yung, ba't ka, ba't ka ililibre ng tita mo, hindi naman pala kayo close. So, kailangan po talaga yung nag-sponsor kayo, eh, ka-close mo. Patunayan mo sa ay na-close mo siya, okay? Na, na, na kaya ka niya i-sponsoran kasi close kayo at may picture po kayo, okay? Pero make sure talaga meron kang dokumento na ipapakita na meron kang pinagkakitaan. Huwag, huwag na huwag mong ilalagay na unemployed ka, okay? Kailangan lagay mo self-employed, mga gano'n, na meron ka pera. Kasi, uh, usually kasi kapag hindi pumapasok sa company na malaki, isipin na lang, uh, nilalagay na lang natin unemployed. So, hindi po. Lagay nyo po talaga self-employed kasi meron pa rin pumapasok na, na pera sa inyo. Okay? Hindi yun unemployed. Self-employed po. Kumikita kayo sa sarili nyo, online selling, gano'n, gano'n. Kasi huwag niyo po ilalagay unemployed kasi medyo, ano po yan, ba't ka nagtatabi? Wala ka naman palang trabaho. Napakaraming tanong po yan. So, napakaraming tanong po yan. Kaya kailangan po, uh, lagay nyo na lang po yung self-employed. Okay? Yan lang po yung mga tips na maibibigay ko sa'yo kasi dumaan po yan sa amin. Yan po yung mga tinanong sa amin na dyan po nagtagal yung, yung mga isa sa mga nakasabayan namin sa travel. Opo. Diyan po yun na pumunta yung makakilala namin na kasunuran lang namin sa likod. Yan. Pero kami po ay maayos kami nakatawid. Okay? Maraming maraming salamat po. Ay, and tips ko nga pala, kung grupo naman po kayo na, na, na magbabakasyon o magta-travel, make sure po na ano na kompleto pa rin po yung dokumentong dadalhin ninyo. Kasi uh, at that time, maiwan ka ng mga kasama mo, kunwari sila goods, goods yung mga papel nila. Kunwari yung mga kasama mo, estudyante, tapos pamilya kayo. Estudyante yung mga kasama mo, tapos ikaw yung medyo matured. Matured or adults dun kasi estudyante pa lang sila. So sila kasi, pag estudyante, walang tanong-tanong na marami, bubusisi sila, lalo na kung minor sila. So, makakatawid sila. So, ikaw, ikaw yung naiwan. So, hindi mo masasabi na may maghihintay sa'yo. So, make sure talaga kumpleto yung dokumento mo. Okay? Yun lang po at maraming maraming salamat sa, sa inyong pagbabiyahe. Good luck po sa lahat ng tatawid ng immigration. At meron pa po mga bago ngayon na machine doon. Baka uh, nung pumunta po kasi ngay- kami nung ngayong Hong Kong, ngayong June, kasi kakauwi lang namin ng Pinas ngayong June seventeen. So, may mga bagong ano na po ngayon doon. So, hindi na po kayo, pag bumalik po kayo ng Pinas, hindi na po kayo mag-note o magsusulat ulit ng mga details ninyo. Is ilalagay nyo lang po yung yung passport nyo dun sa machine at mababasa na yung details nyo, tapos tatawid na kayo dun sa pinaka-gate nila, tapos picture, tapos alis. Ayun. May bagong ano na po ngayon doon. Uh, kala namin magsusulat pa, pero may bago na palang patakaran sila doon. So, good luck po sa mga sa mga magta-travel, okay? Along Asia o U S A. So, yun lang po masishare ko sa ngayon, guys. Oh, so, maraming salamat. Salamat po sa panonood. Thank you, thank you. Ako nga pala si Joyce. Uh, sa mga hindi pa po nagsusubscribe or sa mga na nais pong mag-subscribe at pindutin lang po yung bell, subscribe na po kayo. Para sa mga updated po na video ko, um, i-click lang po yung bell para maging updated po kayo sa mga sa mga i-upload ko po. Ngayon po, first time ko at sa second po, meron, na, meron pa rin po ko i-upload about sa travel ko. Okay? Sa mga uh, susunod ko pong tips ay paano kami naka, ano, lahat at paano paano ano, experience ng iba kong mga kasama for interview. Okay? Maraming maraming salamat. See you guys!